Habang nag-aayos nga ako ng aking gamit at palabas na nga ako ng barko dito na sa Batangas Pier, galing ng Mindoro, ay napansin ko ang ating kapwa motorista ay hindi siya mapakali dahil hindi mapaandar ang kanyang motor. At tinanong niya sa akin kung mahirap daw itulak. Eh sabi ko na lang, opo, mahirap pong itulak po yan. Gawa ng nasa rampahan po tayo ng barko ay paakyat po. Dali-dali ko rin pinuntahan ang kanyang motor para i-check sakaling mapaandar ko.
Ayaw. Padjak.
At dahil nga hindi nga rin ako nakakapag-ano ng sniper, ay hindi pala di padjak ito, di starter.
Ay, wala pala ano yan.
Dahil nga makutingting nga rin ako sa motor, ayan, chinik ko yung push button, wala, hindi talaga naandar.
Ay, meron eh. On mo.
Chinik ko ulit, pinatay ko ulit, wala pa rin.
Starter.
Una akala ko ay starter ang sira. Ayan, chinik ko ulit dahil makutingting nga ako sa motor. Ayan, inisa-isa ko ang mga pindutan.
Starter, boss.
Ayan, isa-isa wala talaga, hindi siya naandar. Ayan. At may napansin ako, ayan, nakapin na siguro sa kulay yan. Napansin ko yung kulay pula, yan pala ang problema, kaya pala hindi naandar ang sniper.
Ay, ito, boss, to. Ito. Pag ito, pag pinatay nyo to, hindi yan aandar talaga. Yan, dito. Yan, napindot lang yan. Yan.
Akala ko inabot ng baterya.
Yan, boss. Pag once kasi, ano, off. Pag ano niya, off kasi ito, boss. Ha? Muntik na kayo, boss, nagtulak. Tutulak doon, hirap itulak yan. Bigat.
Salamat, inabot baterya.
Ano ito, boss, eh? Off. Pinaka-off to eh.
Hindi ko rin napansin.
Oh, ito yung ano niya. Pag pinindot mo yan, pamamatay talaga to. Eh, boss, ingat. Ride safe.
Pag meron po kayo maikipag-counter na ganito na sitwasyon na hindi makaandar yung motor ng ating kapwa motorista, hindi man tayo kagalingan na mekaniko sa mga motor, ay makakatulong tayo mga lods, basta i-check natin, puntahan natin kung may ganitong sitwasyon sa ating kapwa motorista. Makakatulong tayo mga lods. At ingat palagi sa pagdadrive. God bless everyone. Ride safe. Bye-bye. Hanggang dito lang mga lods ang aking video. Thank you for watching. Bye-bye.